Teknolohiyang kayang mag-convert ng tubig alat sa malinis at inumin tubig para sa mga residente ng isang isla sa Pangasinan o libreng kolehiyo para sa mga person deprived of liberty sa Antique. Lahat ng ito ay serbisyong hatid ng Department of Science and Technology. Ilan lang yan sa mga kwentong dapat abangan sa muling pagbabalik ng Siyensikat, Pinoy Popular Science para sa lahat. Dito sa De La Salle Araneta University, isinagawa ng D O S T V ang Siyensikat Caravan para sa muling pagbabalik ng programa sa inyong mga T V screen. Dinaluhan niya ng mga mag-aaral at kawani ng D L S A U, D O S T Science and Technology Information Institute at G M A Network. Mismong si D O S T Secretary Renato U. Solidum Junior ang isa sa mga host ng Siyensikat.
Each one is living proof that science is not confined only to laboratories or written in textbooks. Ito ay nararamdaman. Science must be felt, lived, and experienced by every Filipino and become part of their journey towards success.
Dumalo rin sa caravan si G M A Network Vice President for Sales and Marketing, R J Antonio Seva.
At G M A, we take pride in our mission of Serbisyong Totoo. Through our partnership with D O S T, we are able to inform and share these stories nationwide, reminding Filipinos that science is not distant, it is here, relevant, and impactful.
Ang Siyensikat ay isang telemagazine show ng D O S T V na naglalahad ng kwento ng mga Pilipinong nabibigyan ng pag-asa at oportunidad sa pamamagitan ng siyensya. Tampok din sa programa ang mga teknolohiya at inobasyon na nagbibigay solusyon sa mga problemang kinaharap ng iba't ibang komunidad sa bansa. Makakasama ni D O S T Secretary Solidum si Diego Reyes bilang co-host ng programa. Mapapanood ang Siyensikat tuwing Sabado, alas nuwebe ng umaga sa G T V, Radyo D Z B B at social media accounts ng D O S T V. Ako po si Christian Karagayan, delivering science for the people. One D O S T for you.